Yan. We are here to Kamandag Mountain. And here's our tour guide, Rendo. Rendo, pasok.
Oh my God! Ito na po. <laughs> Pangit pag na. Dito tayo sa bundok. Okay tayo. Maglalakad. Siyempre, may paa tayo eh. Kung walang paa, hindi maglalakad yan. Makikita nyo po, tignan mo, focus mo yung kambing. Para naman sabing ano tayo.
Kambing, kambing. Asan?
Di ba?
Oh, asan yung kambing?
Yan. Ayan po yung kambing. Kung hindi nyo po nakikita, huwag nyo nang tingnan. Di ba? Mas okay.
Hindi nga kita eh.
Di ba? Okay tayo.
Paano dito sa ano mo, sentay mo?
Yung quarry ka pala.
Alin, alin?
Ito, makikita nyo yung quarry. Total, nakikita nyo naman may mga equipments dyan na mga pang heavy. Dyan, pwede mag-pictorial. Pero, I think, hindi tayo makakapasok because of the guard. Kailangan ng, ano dyan, gate pass.
Gate pass.
Pero meron naman, kila Tupi. Doon banda. Meron doon. Mas okay rin doon.
Yan. For our Sentai project. Everybody loves Sentai. Please. Madamon lugar.
Doon kaya tayo, Day?
<laughs> Han.
Doon.
Sige, sige.
Dito pa tayo. Masyadong matalay. Makati pa. Sana hindi kayo katihin. Dahil ako, nangangati na.
Okay?
Saan ba tayo dadaan?
Kaya dito na, okay na dito.
Ha? Dito tayo dadaan.
Ha? Saan ba? Gago. <laughs> Oh, pinipili mong daan.
Dito po tayo. Dito po tayo dadaan.
Tangina mo ka, gago ka. Gago, gago, gago. <laughs> Nagtitripan mo yata ako na eh. <laughs> Visit ka.
Bakit po tayo?
Kaya kita-kita niyo po siya, hirap na hirap umakyat. Ang bata si Rene. <laughs>
Yan.
Ayan, okay.
Bukasan mo natin. Ito.
Alin dyan? Okay. Hindi siya masyadong kita, pero
Ito. Dito na lang. Yun.